Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Happy Saturday mga idol. Ito na po yung nagawa namin ngayon Sabado mga idol. Yung inakyat namin nung kahapon, yung mahabang yero. Kung mapapansin nyo, yung dito namin inakyat mga idol. Kung mapapansin nyo, ayan. Ayun, nandun pa nga yung manok. Ayun, nakikita pa rin sa vlog yung manok. Kaya mapapansin nyo, dito namin inakyat mga idol. Kung mapapansin nyo. Ayan, ito na yung project mga idol. Ayan. Happy Saturday sa inyo mga idol. Ito na yung dalawang unit mga idol, yung haba ng yero. Ayan. Mga kaping niya lang ang kulang nito mga idol. Babalikan ng Lunes. Ay importante nalatagan para yung mga manggagawa sa baba, yung mga mason o anuman, mga electrician, makagawa sila sa baba. Ay, ang importante dun mga idol eh, nalagyan po namin. Oh, 2 days din to mga idol. Ayan, oh. Yun doon sa kabila, 2 days din yun. Mapapansin yung mga idol, yan na. Lalagyan na lang ng mga ano idol, mga follower, mga capping nito sa Lunes. Kung mapapansin nyo mga idol, ayan. Ayos na yan. Yan. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol. Good afternoon po sa inyo. Okay, ingat kayo, ingat. Ayan mga idol, yung mga tao ko. Ayan, mag-uwian na, mga kanya-kanyang motor. Okay, thank you. God bless mga idol. Ito na yung project namin ng Sabado mga idol. Ang haba ng yero kung mapapansin nyo. Ayan. Ayan, maganda. Mapapansin nyo mga idol, yung capping na lang. Ayan, mga capping, capping. Tapos yung capping. Yung area na yung mga idol, yung lalagyan din namin capping yan. Pinahabol ng owner na kailangan lalagyan ni RJ Reyes. Yan, lalagyan din ng capping yan. Pero may wall flashing na yan. Kakapingan na lang namin yan. Kaya kung mapapansin nyo mga idol yan. Ayos na. Makagawa na yung mga electrician, mga tubero, mga mason sa baba dahil hindi na sila mababasa. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Saturday sa inyo. Ayan na, ayos na mga idol. 2 days lang to mga idol. Pati yung kabila, 2 days din. Yung kulay asul, yung kay Buboy Foreman. Mapapansin nyo mga idol. Ayan. Ayos na. Ang importante nahabol. Nakatulong naman tayo din dito sa mga construction worker na mga kasamahan natin na nang gumagawa rin dito. Okay, thank you. God bless. Ayan, mga idol. Ganda. Haba kasi ng yero talaga mga idol. Kung mapapansin nyo, yung inakyat namin talagang Hirap din kami kasi ang pasalamat namin mga idol ay pumayag yung kapitbahay ng bakante lote na doon idadaan yung yero. Kasi kung doon, dito namin idadaan mga idol, kung mapapansin nyo, ayun, ang daming istorbo. Mababali at mababali ang mga yero dito. Kailangan, ang importante, pumayag yung kapitbahay. Kaya God bless na sa kapitbahay na pumayag po. Kaya maraming salamat din sa kapitbahay na talagang pumayag po na kaya nga gumanda yung akyat ng yero. Okay, shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Saturday. Thank you. God bless.